Kukuha tayo dito ng prutas. Ang tawag dito ay parang mulberry. Ayan o, ang dami. Ayan o. Ito mga maiitim, yan ang masarap nito. Ayan. Sayang nga naglalaglagan lang, ano, ang dami oh. Ayan, naglalaglagan oh. Hindi kinukuha oh. Ang dami ng mga itim-itim. Ito oh, ayan oh. Yan, masarap kainin to. Mapay mga vitamins, vitamins. Ang dami oh. Oh, ang daming ano. Ang daming hinog na oh, sayang. Mm, sarap. Sarap no. Ang dami oh. Mm. Hindi kinukuha. Nagsawa na ata sila. Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Naglalaglagan lang. Mm. Sarap to. Mm. Mm. Manamis-namis oh. Mm. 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 Sarap. Ano na, ma ma manamis-namis pag ano, pag hinog na hinog na siya. Ayan. Mm. Naputol pa. Sayang. Mm. Mm. Ang dami. Mm. Ah, sarap. Mm. Ayaw mo kumuha? Ang dami.
Hindi ako kumakain ng ganyan.
Hindi ako kumakain nito. Ang sarap nito. Sayang lang, lalaglagan. Mm. Nalaglag. Mm. Sarap. Mm. Mm, dami ng hinog oh. Mm. Mm. Sayang. Ayan po oh. Ayan. Dami. Akyatin natin. Yan. Mm. Sarap. Mm. Ayan, mga ganito oh. Hinog na to eh. Mm. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Mm. Ayan pa oh. Ayan po. Ayan oh. Ang dami. Mm. Mm. Sarap to. Mm. Mm. Mm.
Yung iba kasi nasa taas. Yung hirap kunin. Ayan o. Ayan o. Mm. Ayan o. Mm. Yung pa o. Mm. Sayang. Mm. Naglalaglagan lang dito eh. Oh, dami oh. Mm. Sarap. Mm. Ayun. Meron pa dito. Laglag. Hmm, laglag. Ayun. Ayan. Mm. Pa. May tanim din akong ganito. Mm. Sarap. Mm. Mm, dami oh. Ito, ang dami nito. Ayun oh. Mm. Ayun oh. Ayan oh. Mm. Mm. Mga itim na oh. Ang dami. Mga itim ang kukunin mo. Kasi manamis-namis yan. Mm. Ang dami nito eh. Mm. Mm. Yung pula na yan, maasim pa yan. Kaya nga maitim niya. Masarap kainin. Ah, sarap. Mm. Mm. Oh. Mm. Sarap. Mm. Ano pa nga dun, oh, taas. Ayan oh. Yun oh, yun. Masarap to kasi ano. Ano, hinog na hinog na siya. Mm. Ito, oh. Ang hirap kunin. Malayo. Mm. Malayo. May ano na. Sobrahan sa hinog. Hmm? Ano na?
Ito, ito. Ayun. Ito marami ito. Mm. Oh. Ayun. Ayun. Malalaglag. Kung mataas hindi ko kaya. Okay na. Bye-bye. Hmm? Maraming kain natin. Um. Hmm? Mm. Up. Mm. Mm.
Kain mo.
Hmm? Kumakain ka nito? Hmm.
Ay, ayoko. Parang higad ng puta.
Sarap niyan.
Gamot yan sa diabetes.
Mm.
Gamot.
Ayan, gamot ano yan?
Ito.
Mm.
Ano? Ayan. Lagi
Sige, silip pa more. <laughs> Nahuli. Napaubo yung may-ari. Mm. Sarap. Mm. Ganito masarap. Mm. Manamis-namis. Mm. Ano? Mm. Bye-bye.